Hello mga bossing! Welcome back to my channel. Kayo po ba mga bossing ko ay isa sa mga nagnanais na magtuloy-tuloy ang pasok ng swerte dahil parang ang swerte po ninyo ay patikim lamang, panandalian lamang mga bossing. Ito pong aking tuturo sa inyo ay isa sa mga pinaka-powerful na pampaswerte para mabilis gumulong ang magandang kapalaran mga bossing at mabilis ang resulta mga bossing. Kung naniniwala ka sa mga ganitong mga pamamaraan ay mas mainam po yan mga bossing kaysa bahala na si Batman. May ituturo ako sa inyo na isa sa mga pamamaraan upang sa ganon kayo po'y ma-amaze sa mga dami ng blessing na darating. Ngayon pa mga bossing, ano po ba ito? Nako mga bossing ko, ikay naniniwala at mahilig sa mga ganito. Lubos-lubusin nyo na ang pagwi-wish ninyo, itodo-todo nyo na ang mga wishes po ninyo mula sa inyo pong puso. Taimtim na panalangin at kayo mismo ay maa-amaze sa mga blessing na darating. Ngayon pa mga bossing, kung isa ka sa nagnanais na mas higit na maka-attract ng swerte, sa unang araw, bukas mga bossing ko, unang araw ng Martes, ay uh, mainam na subukan nyo po ito at makakatulong po ito upang sa ganon, mas higit ka na maka-attract ng kaswertehan para tuloy-tuloy ang pasok ng swerte, maging hayahay ang buhay at mapapansin ninyo na parang nakakaisip ka ng mga pamamaraan para ikaw ay maging matagumpay. Or kaya po mga bossing ko, biglang nagagawa nyo yung mga bagay na hindi inaasahan at ikaw po ay magiging matagumpay. Ganun po mga bossing ko, maaaring maganap. Kaya kung kayo pinaniwala at nais nyo po itong gawin, ang video ito ay para po sa inyo. Nako mga bossing, kayo po ba isa sa mga naniniwala sa mga gatong mga pamamaraan? Masasabi ko lamang kung ikaw ay naniniwala, ay siya mga bossing ko, good luck po sa inyo po mga bossing. Kasi ang mga tao na mahilig sa mga gatong mga pamamaraan mga bossing, bukod sa inyo pong sipag at tiyaga, lalo-lalo na kung ang nais ninyo ay pera. Yan po mga bossing ko, very good na very good once na ikaw ay mahilig sa mga ganito mga bossing. Meron ako napayuhan na hindi naniniwala sa mga ganito, hindi rin naniniwala sa mga pampaswerte, pero siya ay masipag at madiskarte. Ano po nangyari sa kanya mga bossing? Siya po mga bossing ko ay napapatanong kung bakit lagi siya ay minamalas. Siya daw po ay, uh, kilala ko po siya, masipag siya, madiskarte, napakasipag. Ngayon po ay nirakit na lahat mga bossing ko, pero parang sa ulat wala ang kanyang pagraket. Sabi ko sa kanya, kailangan magano ka ng pangontra. Kasi nag-O T O T po yan mga bossing ko, kilala ko po yan. Nag-O T O T po siya. Ang nangyari mga bossing ko, dahil siya ay O T O T, ngayon pagod na pagod na siya pero natutuwa siya dahil bibili po siya ng cellphone. Kaso nung siya po ay bibili na, hindi naman ginusto, nagkaroon ng sakit ang isa sa mga pamangkin po niya. Ngayon, syempre, humingi ng tulong yung, yung kapatid, Hindi mapahindian, nabulyaso na naman ang kanyang pangarap na bumili ng cellphone. Kaya sabi ko sa kanya, masipag ka madiskarte, anuhan mo ng pangontra sa kamalasan para hindi ka malasin. Ayan. May pa mga bossing, ginawa nga po niya. O ano nangyari? Ay di ngayon, tuwan-tuwa po siya. Bakit daw ngayon lang siya naniwala? Kaya masasabi ko lamang, isa ako sa present po dyan at magpapatotoo pagdating sa usapin ng pampaswerte. Baka sabihin nyo, eh kasi nagbablog ka. Hindi pa mga bossing. Dati nagblog na ako tatlong beses mga bossing. Ni hindi ako pumatok mga bossing ko. Walang nanood sa akin, walang nag-subscribe sa akin. Ang nag-subscribe lang, Mister Code at saka yung dalawa kong anak mga bossing. Yun lamang ang nag-subscribe sa akin. Wala nang iba pa mga bossing. Ngayon pa mga bossing, nang gumawa ko ng mga pampaswerte, syempre ang wishes ko, lahat ng mga sinishare ko ay maging matagumpay ang mga bossing. Hanggang sa nagpalo sila na nagpalo mga bossing ko dahil sinuswerte po sila. Yung bang, yung bang mga rico-recommenda na, uy, ipalo mo si ano, ginagawa ko yung ano yan, swerte yan, yung mga ganun mga bossing. Hanggang sa dumami na na dumami mga bossing. Kaya ganun din po gawin po ninyo mga bossing. Mag-wish po kayo mga bossing, i-adya ka kung saan lagi kayo suswertehan at ipangako mo sa sarili mo, ipangako mo sa taas, once na ibigay sa iyo kahit isang beses lamang, magiging masipag ka, gagawin mo ang lahat at hindi ka magpapatamad-tamad. Ganun po mga bossing. Kasi yung lagi ko salitain dati, bigyan mo lang ako ng isang pagkakataon at hindi hindi ko ito sasayangin. Kasi masipag po ako, lahat na halos lahat iniraket pero sa walat wala. Ngayon pa mga bossing, kung ikaw ay may ganyan sitwasyon, mainam na subukan nyo po ito sa pamamagitan ng munggo. Ay, napaisip po kayo, munggo? Parang imposible naman. Ay di subukan nyo po mga bossing. Bakit kamo maswerte ang munggo? Unang-una ito ay bilog. Kaya sinasabi nila ayon sa Chinese, ang bilog ay uh, maswerte kasi gumugulong po yan para umuko, umikot ang magandang kapalaran po ninyo mga bossing ng mabilis. Yan. Ngayon pa mga bossing ko, gagamitin po natin ang kulay green. Ang green is for money and for kalusugan or kaya ay kulay dilaw na munggo. Ang kulay dilaw naman ay for abundance mga bossing. Ngayon pa mga bossing, maglalaan ka ng halimbawa ay tatlong kutsara na munggo. Ilagay ito sa isang baso at saluhan nyo po ito at lagyan nyo po ito ng kapranggot na asin. Yan po mga bossing ko, mapapansin po ninyo. Pagkatapos nyo po itong gawin, ilagay nyo lamang po ito mga bossing ko sa ilalim ng inyo pong higaan. At mapapansin nyo mga bossing ko, may mga bagay ka nagagawa na hindi nyo inaasahan na dito pala kayo ay suswertihin. Aba mga bossing, kaya subukan nyo na po ito. Huwag ka namang patumpik-tumpik pa at kayo mismo ay maa-amaze sa mga blessing na darating. Ngayon, kapag po ikaw mga bossing ko ay kinakabog, na parang kinakabahan ka, hindi ko mawari kung bakit, tumaya ka at baka ikaw na sinasabi ng ating pampaswerte na ikaw ay mananalo ng limpak-limpak na salapi. Pero mga bossing, kung wala ka sa mood, kasi ganoon din ako, hindi ko pinipilit ang aking sarili. Pag wala ako sa mood, hindi ako gumagawa ng mga pampaswerte. Pero kapag ka nasa mood po kayo, gumawa po kayo mga bossing. Ngayon pa mga bossing, kung ikaw ay naniniwala at marami kang mga pangarap at gusto niyo po itong gawin, huwag na kayo magpatumpik-tumpik pa, subukan niyo po ito, proven po ito na napakaswerte. Kaya kung kayo po isa sa maraming mga pangarap, asya, lumarga na po kayo at good luck po sa inyo po lahat.